Palaban, yan daw ang atletang si Maya. Sa murang edad pa lang noon ay handa na raw niyang harapin ang kahit anong hamon. At kung hindi nagpakatatag, hindi siya mabibiyayaan ng scholarship para makapagkolehiyo sa Maynila. Ginamit niya ang husay sa arnis para gawing susi sa katuparan ng kanyang mga pangarap. Pero bago makamit ito, marami pa siyang makakasagupang mga pagsubok. Magandang hapon po mga kapuso. Ako po si Vicky Morales at ito ang Wish Ko Lang.
Girls, girls. Di ba siya yun?
Bes, di ba yan yung makakalaban mo sa finals? Mukhang weak naman.
Totoo.
Ano ba ginagawa ko sa inyo? Hindi ko naman kayo na ano ah.
Anong wala? Sali ka na sali sa mga tournament. Eh, ang papangit naman ng uniform mo.
Hindi naman yung uniform yung importante dun, di ba? Kailangan ko kasi yun sa scholarship ko.
Ah, so wala kang pambayad. Alam mo ba kung anong ginagawa sa mga walang pambayad dito? Pinapatanggal sa school.
Wala naman akong ginagawa sa inyo.
Girls, hayaan niyo na siya. I'm sure magkikita pa tayo ulit sa tournament. At sisiguraduhin kong pababagsakin kita.